Sinulit ng ilang pamilya ang huling araw ng bakasyon ng mga estudyante sa paliligo sa dagat sa Batangas City. Narito ang report ni Denise Abante.
Mula pa sa Barangay Gulod Itaas sa Batangas City ang mag-anak na ito ni Arjon. Kasama ang kanilang mga anak, nagtungo sila sa dagat sa Barangay Tabangao, Aplaya kaninang umaga para maligo.
Medyo sakitin eh para makapaligo sa dagat. At isa pa ay wala naman akong trabaho ngayon kaya sumama na din ako. Ay sana po ay magandang panahon ngayong buong maghapon para ma-enjoy ng mga bata yung pagpasyal.
Mainit ang panahon at kalmado ang dagat kaninang umaga sa naturang lugar at sabi ng PAGASA, epekto ito ng northeast monsoon.
Kasalukuyan po kasi ang northeast monsoon po ang kasalukuyan nakakaapekto sa northern at central Luzon, samantalang easterlies naman po ang nakakaapekto sa nalalabing bahagi ng ating bansa.
Ang northeast monsoon ay ang hangin na nagmumula sa mainland China na siyang nagdadala ng mainit at tuyong hangin. Bagamat mainit ang panahong nararanasan sa umaga, posible pa rin daw ang panakanakang pag-ulan pagdating ng hapon o gabi sa ilang bahagi ng Calabarzon at Mimaropa. Dahil sa magandang panahon, sinulit na rin ito ng mag-anak ni Vivencia, gayon din ang huling araw ng bakasyon ng ilan sa kanilang mga kasamang estudyante at trabahador. May pasok na raw kasi ang iba sa kanila bukas kaya naisip nilang mag-outing.
Bonding na nasing mag-anak. At saka isa po ay balik trabaho na din po ulit susunod na araw.
Samantala, inilabas na ng PAGASA ang mga pangalang gagamitin para sa mga bagyong papasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong taon. Ayon sa PAGASA, posibleng isa lang na tropical cyclone ang pumasok sa PAR ngayong buwan. Payo ng Weather Bureau na palagi pa ring umantabay sa lagay ng panahon at sa abiso ng mga otoridad. Kasama si J. Arman Hares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.